Hi everyone, magandang araw po sa inyong lahat, welcome back again to my channel. Ngayon pag-uusapan natin ang saloobin ni Medith. Matagal na niyang gustong magsalita, pero pinili niyang manahimik, inisip niya, baka hindi niya na kailangang sabihin pa, baka mas okay nang manahimik para sa katahimikan ng lahat. Pero sa mga nangyayari ngayon, napilitan na siyang lumabas at magsabi ng totoo, kasi hindi na tama ang mga nangyayari, hindi niya na kayang manahimik habang siya na mismo ang sinisiraan, hindi sa ibang tao, kundi sa mismong community na binuo niya, minahal niya, pinagkatiwalaan niya, at itinuring niyang pamilya. Ginagawa na siya ng kwento, ang sakit kasi hindi na ito simpleng usapan lang, ito ay paninira na, sa harap mo mabait, pero sa likod mo pala, iba na ang sinasabi. Ramdam na ramdam ni Medith na siya na ang pinag-uusapan, siya na ang pinagbubulungan, at ang pinakamasakit, yung mga tao pa mismo na inaakala mong mahal ka, kakampi mo, sila pala ang nagkalat ng kwento sa iba. Pero bago siya nagsalita, kinumprante niya sila, ayaw namang basta man-isi o mag-akusa ni Medith. Lumapit siya, kinausap sila ng maayos, pero imbes na umamin o linawin ang mga bagay, tumanggi sila, hindi nila kinilala ang pagkakamali nila, parang kasalanan niya pa ang lahat. Gusto lang ni Medith linawin ito, nagpapasalamat pa rin siya at grateful sa lahat ng pagmamahal at mga advice na ibinigay nila sa kanya noon, sinunod niya naman, pinili niyang makinig, kahit minsan, ang sarili na niyang pamilya ay nag-a-advise na ng iba, kahit alam niya sa puso niya na mali na, pinilit niyang ipaglaban, dahil sa tiwala, dahil sa respeto. Pero ngayon, malinaw na sa kanya ang lahat, she learned the hard way. Masakit matutunan na minsan, ang mga tao palang inaakala mong para sa'yo, nagmamahal sa'yo ay hindi pala, at minsan, yung mga payong akala mong makakatulong sa'yo, ay lalo ka palang inilalayo sa sarili mong boses. Pero kahit na ganun, hindi niya sinisisi ang buong nakaraan, parte yun ng naging journey niya, at ngayon, natuto na siya, hindi na siya kagaya ng dati, mas pinili ni Medith na maging totoo, kahit mahirap, kahit masakit, kahit walang kasiguruhan kung sino pa ang matitira sa community at tabi niya. Kaya ito siya ngayon, nagsasalita, hindi para makipag-away, hindi para manira, kundi para ipagtanggol ang sarili niya at bigyan linaw ang lahat at itama ang maling kwento na kumakalat. Kung may mga hindi pa rin makakaintindi sa kanya ngayon, okay lang, pero alam niya sa sarili, ginawa niya ang tama, at hinding-hindi niya na uulitin ang mga pagkakamaling nagpabigat sa puso niya noon.
Salamat sa lahat ng nanatili, at sa mga dumaan lang sa buhay ni Medith para magturo ng leksyon, thank you rin, dahil sa inyo, natuto siyang tumindig mag-isa, at pahalagahan ang sarili niya. Hanggang dito na lang muna, maraming salamat sa pakikinig, comment down below your thoughts, like and share for more updates, stay strong, stay true, and always choose peace.